Sige po, pwede nyo na ilagay sa kwan yung inyong hihimayin. Bali, under, kwan po tayo, under time pressure. Within twenty minutes po, doon natin titingnan kung sino po yung pinakamarami na nahimay. Bali, kung umabot naman po yung twenty minutes, bago mag twenty minutes, tapos na. Bali, yung pong makakatapos na, bago sumapit yung twenty minutes, ay magtaas lang po kayo, magpamalay po kayo. Para po malaman natin kung sino-sino. Ang tatanghalin pong kampiyon dyan, isa laang. Pero yung hindi pa, hindi po papalaring manalo, may panggulay naman siguro kayong kadyos. Hindi ho, hindi ho. Wala akong uuwing luhaan dyan. Oo, dahil may baon naman siguro kayo panyulito eh, para pamunas eh. Oh, bali, ito po, mag-ready na po tayo. Pag sinabi po namin start na, eh, mag-i-start na po. Uh, twenty minutes po ang ating oras yan. Uh, ito po, ito po ang ating mga kasali dito, ang Barangay Cerca, Barangay Kaymisas, Barangay Idalusag, Barangay Narvaez, Barangay Kabulusan.
Yan. Kadyos Challenge.
Ayan po, kasama taga-Batas Lao. Dito po natin masusukat kung sino talaga makisig maghimay ng kadyos. Uh, uh,
Oh, masisipag. Yun, oh. Kagag kagagaling maghimay ng kadyos.
uh.
Oh. Kadyos Challenge.
Yung pong lahat na pagbabalatan nyo,
Ayan po ang Kadyos Challenge.
ipunin nun ninyo at ilalaga natin.
Mm. Dahan-dahan at ano, mahaba pa ang oras.
At saka natalsik.
Makaka one minute pa lang.
Basta after twenty minutes, at titignan po namin yung malinis po, walang kasamang balat.
Pagalingan ng ano.
Magagaling lahat.
Mm, magagaling. Dito pa, oh.
Magagaling lahat.
Ayan.
Apat na dyan, apat na!
Ayan po, oh, ang gagaling nila, oh. Wala akong kuko. Ito po, ang katana ng magkakape. Ayan po, oh, napakagagaling. <laughs> Mamaya magtatayo pa naman ng kape. Galing, galing. Marami mamayang magugulay na kadyos. Kadyos Challenge.
Kalusa, four seventy gram. Kalusa. Itong kay Missus po natin, kay Ate Lorna, three ninety. Ay, yung pong sa Kabulusan, three ten.
Ayan, tinitimbang na ang kanilang nahimay.
Ang Narvaez, two sixty. Sino pa ba? Ito ba, ito ba sa kay Missus? Kay Miss? Oh, three ninety. Ah, mer meron na yata eh. three ninety kay Missus.
Ito na ang winner!
Yan ang napatunayan minsan, alamang talaga yung malalaki.
Ayan, malalaki daw ang kamay kaya nanalo nito mga to. Ayan, sila nanalo sa challenge ng ating kadyos.
Ang premyo niyo po, mamaya na po.